gani nga 10 years ka nga uga sa abroad? Tapos ni uli ra ka para sa kargadang dili na mo gana. Itago na lang ko ninyo sa pangalang Irene. 38 years old na ko, single mom, usa ka OFW DJ Sam, apan na 3 months na kong nakabakasyon din sa Pilipinas karon. Ang tinuod de eh, DJ Sam. Niulit ko din sa Pilipinas, dilit lang tungod eh, sa ako ang anak o sa akong pamilya. Kundi para na siya ba sa akong boyfriend nga si Loloy. Eh. Si Loloy eh, DJ Sam, 42 anyos na siya. Pure nga ulitaw, o na ila -ila na ako, o ila nako na siya pinaagi sa social media. Ganahan kayo kuniya, niya, o jud ko. Kay lagi, hitsuraan jud po si Loloy. Eh. Dili jud pud papildi ang iyahang barog o ganahan kaayo ko kay ka ay siya og dimples. 2022 mi nagkaila ni Luloy og daghan na kaayo mig plano sa kinabuhi. Og sumala pa niya, andam daw siyang magpaabot sa ako ah. Bisan pa man, og sige na lang kong extend sa akong kontrata. Kay lagi, wala pa man makakita ang akong amo ikapuli nako wala jud kay ikasaway kay Loloy DJ Sam. Kay buutan kaayo siya. Gani na mga times nga siya pa ang gahatag sa akong ginikanan o allowance. Kay naaman gud usahay madelay ang akong sweldo. Mao nang excited ka ay ko nga makita na ko siya sa personal. Hangtod nga three months ago, naabot na jud ang puli sa ako ah, o oh, gipabakasyon ako sa akong amo dinhi sa Pilipinas. Happy kaayo ko kay makita na jud nako si Luloy sa personal. Og tuod man gisugat ko niya sa airport dinhi sa Cagayan de Oro o gidala ko niya sa iyang girentahang hotel sa syudad. Wa una ko muuli sa among Sam. Kay gusto na kong una laanan og panahon na si Luloy. Excited ga ko kay after 10 years nga single ko, finally mapisbisan na jud ko. <laughs> Pagsunod namo sa kwarto sa hotel, DJ Sam, wa na'y hugas-hugas. Diretso na dumog o kurambos. O kaluay sa ginoo, na karaos ming duha. Pero wa na masundan pa, DJ Sam. Kutog na lang siya, kiss-kiss, ugay-ugay, tapos wala na dayon. Ah? Naligo pa ko after ato, DJ Sam. Kaya nag-expect pa ko og more rounds pa. Pero mo na ito ang first and last. Hangtod na uli na lang mi. Kabalo ka DJ Sam. Wala jud ko nahimutang. Ginaisip na ko nga dili ba siya ganahan ako? Pangit ba ko? Baho ba ko? Wa jud ko mahimutang sa tinuod lang og wa ako makatug og tarong hinuna-huna. Mao after one week, gi-invite na siya nga mag na pud mi apan bisan unsaon og dumog DJ Sam. Bisan unsaon akong hikap-hikap, bisan unsaon akong palpal. Mm -hmm. Wa na jud. Lubig pay manok nga gidumoy lagi has kang luyaha sa iyang manoy. Nangayo siya sorry nako, ako. Kay wala po daw siya kay baong anong naana siya. Nagsugo daw siya nga ni ana sa edad nga tres.